yung adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulaman nun kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor ni Obra o Gator Neilen Batahan. Ingan man sa mga artista nga kina kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako na si Jomar, 25 years old. May ka live-in o may usakabok anak. Tagaglaan sa Rangani Province. Punto medical kining akong suliran. Kabayang kinis akong gibati nga grabe na akong pagpanlipong. aron yung sabdan ingon-ini ang mga panghitabo. Ma? Ma? Oh ang saan masad ka, Jumar? Lag na sad ka? Hato na po kasi mong barkada? Sige, ambak ang basket. Ngayon, ang paulit ni mo dito, bahok ikagsingot. Ngayon, magtambak na sa'yo ka bulingon. Mama, sa'yo eh. Ang pagkaniw ko ang magsuntis sa aking panamid ni mo. Paltungan kong ati sa ila. Kay, pabantay yung kung GR. Ah, oh, asa man ay mong maguwang? Napabantayan man niya ang akong apo mo? Labora ba kagiat kay Gnaum? Oo, oh, mama. kiat gud. Waan doon kay alig na ma? Sos, anak ti jomar So, hito, nakikuan ng kakiat ni mo. Gahi pa doon kag-o. Sao na lang, sao sa usa katuwi ka pa, na, napaakan na, na kag-iro. Huh? Ha? Ha? kay man lagi kag-o. Ging na niya ayaw duol sa atong iro nga bagong nanganak. Duol, gid ka? Gilipat lang ko nimo. Samtang din ka sa sud sa bahay ni gawas, gid. O giduol ni mong iro. O ba mo? Natinga na lang ko nga naghilak ka na. O may dugo na ang imong baba. -ba. Napaaka na di ay kas itoy. O, ha? Huh? Kanang kahilig ni mo sa iro ba? Sukad pag yun sa bata ka pa, Jumal. Maong kumula ag manggidgani ka, ayaw patakag dool anang mga iro. Gipaak manggani ka sa kaugalingon natong tong ero, kana pa bang iro nga dili ato? Maong amping ha, ugli kay anang mga ero, kung mula ag kajuman. ni mo Jumar, uy, bawag yun na siyang may lakaw ko. Nga si Mamay, istorya. Tagkas mong dugi kita makalako, nagangit pa yung mangno. Ah, oh, sige, oi. Anto na ko. Si JR, ha? Masig malipat ka. Uh. Uh. oh, uh. uy. Nanong ka, uy? Uh. Dali po, kalit, eh. Unsa! Ang ito ayaw eh. Ay, pasalan. Nga na. man na. angon sa man. Oo, pa kaon nga may anhe din, eh. Kaon sa. Ba't ba ko naman magong... ni kaon, eh. Ha? Uh. Ay, ginoko! Nakuya pa si Jomar! Jomar! Pero sa kani si Juma, wag ko maibaw ma. Pero sa mga na itabuin niya, nga maglisod man siya glihok sa lawas. Huwag di siya makalingi, ma. Kay mo tuyo ko pananaw. mong maghigda na na siya nga akong ipakaon. Jumar, naon sa man kakain taon dong. Oh, hala. Basin ka rin na nito karang rabis sa tong napaakan sa bata pa si ano? Huh? Ano? Basin manu? Wagi kuga sabot songgibati atong higayon na. Wa sa kuno doktor, bisan pa atong napakagug itoy sa usakatuig pa lang ko. Tungod sa lagyaning kalisod sa among lugar, nalayo mi sa lungsod. Hangtod nga bay ang laing dosi katuig. May kalibin ako. Ug mabdos na ang akong kalibin. Ug unya. Uy, kain sa panahon nga gabi na maunta eh. Jomar. Di pa tama nga to. Suno tas pai uy, gabi -in na kaayo. Init magun kaayo min. Lai lang pamati na ako sa lawas. Unya gabi na man. Una na lang, musunod ako. Magabugnaw sa ko. No, sige, sunod ayun ha. lai mangibati ko ng gabi una eh. Mura bugka tsaka musod Ay, Musood na ko sa bayo eke. kay. Naingo na ba si Min nga matuog na eh. Min? Oh, may kinisood na ka. Dali na, higda na. Ah. <sighs> Ano sa mukha? Mabot. Murag bugat kay kong oo. Luka rin na, oy. Maumang natuwag na ta. kay trabaho para ba ka uma. Ako nalay pa sa sasaga. kay mas dool man ako ang switch. Pagnuna na ako, ha? Oh! Ah! ah! Oh! Oy! Ano ka, Jumar? Ah! Kalinga! Napahang ako kunan aw! Ha? Ah! Ang suga may napahang, Jumar! Oh! Ano ba Tabang! O saan oh, matigas magtabang? ang suga! Pasigag! Balik! Ha? Oh, oo, sige, sige! Pasigaw na balik ang suga! Nausa mo, Deka? Na, osa, madi na Nalipong ko sa diyang ngipaong ni mong suga! Malipong ko kung may suga! Ha? Ano man? A amot! Naunsa to! Okay, dili na lang natupad mo ng sugay ka Katong Nato. Minadali yeah, na, malatuhog na ta. <laughs> Duda mo kung basin tungod na ni Sarabi sa ito'y ang akong gibati. Ha? Gisugilon ko sa akong asawa ng akong ang akong gituwaan niya hinungdan sa akong gibati. Nga napakan ito'y sa una sa gamay pa kong bata. Nahasol na niyo kong maayo ini. Eh. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana. Di ang usa ka tuig pa lang ko ingon ang akong mama nga napakan ko sa mong ero ug wa ko mag ato. Dili ba to delikado nga wa mo ko maindikan ug rabis derabis? Ikaduhang pangutana. May panahon nga dili na ko malihok ang akong lawas. Dili ko magalingi. Magsige na akong higda bisan magkaon ko. Dili ka ni tungod sa pinakan sero di ang gamay pa ko. Ikatulong pangutana. Kung magpainit ko, o ba kung kong kainit sa lawas? Mutok ka man na akong kalipong. Kung dili man itungod sa pinakan sa ero, o Unsa sa mahinong danini? Ikaw pat, magtapos ang pangutana. By the katuig ang nakalabay, sukat ko na pakan sa mong ero. O sa katuig pa lang ko, o pero may kong malipong. Kung sa rabis man hinungdan ang pwede ba ba ko nga karoon ko magpa-enjoy kung kante rabis? Mauli ang nakahako kung magpa-inject ko. Palihog, tabagig tambagi ko, kini ang akong suluran, Jumar. Maayong adlaw mga suking paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kini saab si Dr. Rene Obra. Karong adlawa kami ni Dr. Obra ang muhatag ninyo og tambag og tubag kay tungod abogada ko ang akong itubag nga mga pangutana punto legal. oh, medical doctor ko sa kayati sug drug addiction specialist ang mm -hmm. akong tubagon na pangutana medical, mm -hmm. psychological, emotional mga drug related nga mga problema. Ayod mo balhig station kay kaning kaning mga tubag o tambag na mo. Legit gud ni, eh, di ba, Dok? Legit niya, oh. Daily oh. ni siya, o. Oh. Dili ni basta-basta. Gawas pa nga. Bugada o doktor na yung hmm. ninyo. Guwapa o guwapo Guwapo. Oh. Ah, budjag, budjag, budjag. Budjag. Ito big budjag. Ito eh budjag. Ito no. big budjag. Ito Katong gusto nga mo pada sa ilahang mga suwat o mga suliran, mahimo gud ninyong ipada sa suliran underscore 612 at yahoo.com. Or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page. Mahimo atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta ato ang mga sukintig paminaw? Kami mapasalamaton ka sa inyong padayon nga pagpaminaw. Usahay di mangani ma paminaw sa radyo apa na atay Facebook account ka DYHPRMN Cebu diin mapaminaw ninyo. Dili lang ang programang kini ang akong suliran kundi tanan programa sa DYHP from sign on to sign off mapaminaw ninyo ang mga nagkalaing laing programa sa ato ang stasyon any time of the day yes okay, ma-recorded mare man oo oh, pwede pa ganig maugmaan ugmaan oh, oh. ni na lang so ma-review na ninyo pwede po sa ato YouTube Muna sipa si kay ta dili lang sa mga radyo dili lang diris Pilipinas kundi sa gawas po sa nasudaghan kay maminaw na Yes, Magadog? mga taga Middle East, no? Yes. Mga bisdak so mm, na sa Middle East. Mm, Tagantang maminaw na ato na yung mga Tagalog. Naapot. Oh. Mm, Naasa, so, no? Ang atong makutlong mm -hmm. pagtulunan karong adlaw mo kining uh, Win Life Goes Harder. Mm. challenge yourself to be stronger. Korek. Ah, uh, ayun na nga, ginoo, ayaw ko problema. Kaya tagaan mo yung problema sa ginoo. Para sa muli ko utok kung pagsulbad sa mga problema. Mauna uh, din ha. Uh, ang, ang ginoo ko na eh, ang atong ginoo, dili na siya mo o solusyon sa atong problema. Mo guide lang na sa ato. So, mm -hmm. tao kay tabangan ta sa ginoo. Ha? Yes. Eh, kami, ginoo rin man ko magsalig. Ay, man, lihok yun ta. You know, Mung Ginoo'y matabang na to. Correct. God helps those who help themselves. Yes. Anak good na. And uh, mga agree pa, uh, Doc, nakaka-agree today? Yes, uh, niya din niya akong natubangan eh, no? Uh, ang pagpaminaw ni uh, mga Gokong family dahil mm -hmm. sa Santa Cruz, puro tulay, liluan, Cebu, no? Si Ime, si Castilia, Alberto, o si Jollibee, gokong malunasan, no? The same is true to uh, usabon na kung kwaning mga taga lto tagbilaran, uh, berting uh, pahang o graol ruta o si Nestor Kosko sa liluan Southern Liti o si Mark Anthony Suerte sa Sibu Cebu o uh, kinsa pa man ang nasa kong listahan <laughs> mga mga taga mga taga Villa Aurora Tennis Club mm -menis lang mamina ta dili na lang muna ko panghinganlan kay mahurot ang akong time kay perteng dagahan mm. ninyo maayong pagdula diha og tennis uh, ako tennis player man ko ato ni sa una pero mm -hmm. karon na ko kay di na ko kaigo sa mata. ang bukton ang, or uh, ang tuhod. Tanan. <laughs> na dia per sagdilang, sagdilang dog, mangita lang taglain pang cardio exercise ani. si kwan, uh, Jerry Nadila o si Colonel Albisa. Maskog pa. O si Lakay Narcisse kay kusog pa ni Muragan. <laughs> Kaya pa kayo, oh. no? Sagdilang. Bata to ang letter sender karong adlaw dog taga Glan Sarangani province and wow, Punto Medical dag, ta. Daghang ginang maminaw na to sa yes. Glan Sarangani si Ganina. Jomar, 25 years old, na ay kalive na apoy usaka anak. Oh, oh, So, iyahang unang pangutana, basis sa ato ang dramang na paminaw ka is katung usap pa katuig palang kuno siya, ingunang iyahang mama, nga naapaakan kuno siya iro, pero wa siya maospital. Dili ba kuno to delikado nga wa siya ma-injeksyonan anti-rabies. 25, years, well, old 25 years old na siya. Well, 25 years old na siya. That was 24 years ago. Yes. Ang kinimagong rabies, kung mataklan ka ni, wala ni tambal no mm. kung sibak ko during that time ug nitabob bang Pasitibo o grabe sang iro nga nakapaak oh. wala na ni si Jomar no mm. Six feet below the ground ni si Jomar oh kaya oh. nga buhi pa siya 24 years oh. after Wala ay rabies tong iro nga nakapaak Mark nga. safe ka kay walaay oh. rabies ang iro oh so wala okay. na na yung nahuna nga naapay rabies tong nakapaak niya 24 years ago mm. ha wada? okay na oh. wa to wa'toy labot sa imong gibati karon okay oh. so yang ikaduhang pangutana may panahon nga di niya malihok ang iyahang lawas o di siya makalingi. Magsige na lang siya higda bisan magkaon kono siya. Dili kaha natungod tungod sa pinaakan sa iro di hangga may pasiya. Well, uh, we do not know the extent sa damage pagpaak sa iro. No? Okay. It could be possible nga na ay mga nerves, nerves. nga napigtuhan. Mm. Pero the fact nga, uh, the first question ni mo kung naabay rabies rabis tong iro, out of the question na na siya. Mm. But ang, ang physical o psychological trauma sa pagpaak sa iro diha ni Jomar is dilin na to totally roll out. So ako ay suggest go and see a neurologist. Kaya tayo mga neurological uh, examination pang suta kung unsa mga particular cranial nerves ang na-damage kung naaman gani may to, uh, tungod at uh, pagkahitabo nga napaaka ng giro. Huwag ko idea kung unsa yung damage basin siguro grabe good food nga pagkapaaka nga na, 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 naputol ang uban ng mga nerve supply dayang dapita maong na ay na ay uh, inunta neurological problem sa karon or it could be due to some other reasons nga gawas na wala na connection tong pagpaak sa iro. Mm, okay. okay ang yang sunod nga uh, pangutana do, kung magpainit ko o bation kog kainit sa akong lawas, mutukar man ang akong kalipong, kundili man itungod sa pinaakan sa iro unsa kuno hinungdan ana. Aw, oh, kung sobra na atong kainit, uh, manamatay gitawag og kanang uh, ideal body temperature no. Ang atong body temperature 36.5 do 37.5 degrees Celsius no. Kung sobra na kainit ka init under the heat of the sun maabot nag 39 40 ta mag heat stroke no so manang uh, advisable baya pod nga magpainita ka dadlaw ngano hmm. ang silaw sa adlaw naghatag na nato og vitamin D correct ah so kinahanglan magpainita no kung malipong ka og sobra ka dugay ka nga under the heat of the sun so ayo pug po, palabi pod no pero mayon ka nga initan ka nya nalipong ka oh uh, akong, akong usabon pagingon nga naabay pa positibo nga may tabo kong mainitan ta. Tiga mm. ang example ato ni ako digi ko mo siya confessional problem. Nga to nga usang adlaw gikan kog Ormoc City. Gikan kog Ormoc City sa ko og Ocean Jet. Pagabot na Pero uno gikan sa Ormoc City, backpack ra man ko. Gamay ra kay kong bag. Tiga mm. musugat nyo, taxi sir, taxi sir. grab sir, balabal sir. Wa wow, man taxi ato ni. Tiga na kong tindog, di na may nindol na ko nga balabal kuno siya. Kasi sa kay tagabot sa ko balabal. Pag abot na po dyan sa highway, musilong yun siya. Uh. Siya sir, maari na ta sa, kaya stop pa man, maari sa punuan sa kahoy. Mm. Um, e, e, kung ano man, siya nga para dili ka mainitan. E, kung okay na magugong mainitan. <laughs> kaya okay, ko musilong na, musilang kailangan sa punuan sa kahoy, mm. Uh -huh. basi pa bag, ma, -ma side script nung tadi di ta makitaan. Mm. Um, ah, yung okay na kira ng mainitan ta. Correct. Pero sinap po nang subra kayo kay ma-heat stroke ta. Ha? Correct. Uga, ang iyang ikaupat o katapusang pangutana do, A uh, 24 na katuig or 24 na katuig ang nilabay sukad siya na paakan sa iro katong 1 year old pasiya siya. O pirme kuno siyang malipong. Kung sa rabis mangyod ang hinungdan, pwede pa ba kuno siya magpa-inject no. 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 mag o anti-rabis? No. pa ba ka siya? na Wala, wala. Wala na siya mong na itong rabis. No? Mm. O malipong mangka na makilain ng mga gipamati. Uh, gipamati. gipamati sa lawas, it could be due to something else. Yes. Na, not due to rabis. Mm. So, what ang rabies. So, wada na si mong una-una ang rabies. O, pa-check up ka. Um, unsa nga, doctor, iyang atuon Internal medicine. Karoon. internal IM, in internal, internal, medicine, medicine, medicine sa, doctor. No? Oh. Kaya para matanaw, ug unsa gyud na'y problema. But definitely, sa mas ni Dr. Obra, uh -huh. dili ang... Dili na ang tayo rabies. Oh, okay. so, kanang, pag-abot ng sa hospital, ipalaboratory work up gunta. Mm. Ang pasyente, ideally, no? Yes. Oh. so, gani, bago lang attorney na ako'y parinting, na-admit in town dito sa Sugut Southern Leti, ipas ipa city scan akong mga igagaw ano uh, rini kanang ipa city scan kuno sa nanay mm. unsa man ito unsa man tambala ng city scan kung hindi man natambal uh, diagnostic procedure na siya mm. pero pagsuta kung unsa nu may uh, nahin mong hinungdan nganong ningon ani man nang di na magud ma ma malihok kayo yang yang kamot so this is true na anong problema ni uh, uh, isa niya na niya si Jumar mm. na nga dalho ni man nag hospital iparabor, laboratory work blood blood uh, chemistry, maybe some other diagnostic procedure. Okay. Ah. Mga suking paminaw, hinaut unta nga na amoy na kutlo na karong adlawa. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kini saab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhiga pun sa tuang programa. Kini ang akong suliran. Kini saab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, din higa po sa tuang programa. Si sa programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center. Radio Mo Nationwide Tatak Areman. Daghang salamat o, o maayong adlaw.